Nakakita na ba kayo ng kung paano gawin tong mga hose na ginagamit natin sa ating mga tubig? Especially itong black. So, ito ipapakita natin yung proseso kung paano ito ginagawa. Ito. Yan. So, marami sa ating gumagamit niyan. So, baka nagtataka kayo kung paano gamitin. Ayan, ipapakita natin ngayon kung paano siya gamitin. So, puntahan natin itong makina. So, dito, makikita natin dito yung material. Ayan, kasama ko pala si Ustad Munzer. Ayan. Siya yung nagkutba dito. So, ito yung makina nila, masyado mainit. So, ayan. Ayan yung yan yung material niya. So, ayan yung makina niya. Parang dyan siya pinoproseso. Tapos dumadaan siya dito sa hose na ito. Napakainit nito. Tapos lumalabas na dito na ganito na siya, bilog. Tapos pinapatagusan ng tubig para siguro tumigas at mawala yung init. So ganyan na yung nangyari sa kanya.
Kakaiba ng size.
Oh, magkakaiba ng size. Merong iba dito sa kabila, malaki. Ayan o, yung butas.
Dito sana lalabas yun, no?
Ayan. Tapos dito, ayan. Yan siya lumalabas. Tapos dire-diretso na yan dito sa may tubig. Hanggang sa lumalabas siya dito. Ayan. Iniipit naman siya dito. May umiipit sa kanya para mahila. May makina din yan. Yan. Yan yung humihila sa kanya para mahila palabas dito. Tapos dire-diretso na yan dito gagawin. Iikutin, tapos dito na i-repack. Mashallah. So ganito pala ginagawa yung mga tubo, mga hose na ginagamit natin sa ating mga bahay, sa ating mga lahat. Yung kung saan natin ginagamit tong ganitong mga hose. Shoutout kay bro. Ayan. Isang balik Islam yan, kapatid natin yan sa Islam. Nagshahada yan dito. Dito ka na nagshahada bro, no? Ay, hindi. Sa?
Ah, born Muslim ka? Tausug. Ah, Tausug pala. Eh, yung isang ano, yung isa pala. Oo. Pasensya ka na, bro. <laughs> Yung isa pala, yung ano, yung balik Islam dito. Siya, Tausug siya. So, marami yan sila dito. So, yan yung makina. Mashallah. So, ngayon may idea na kayo kung paano ginagawa itong tubo, yung hose na ginagamit natin madalas sa ating bahay. So, yan nga pala yung may-ari dito, si Commissioner, na napakabait. So, siya yung may-ari dito. Dating commissioner ng NCMF. So, ito yung business niya. Alhamdulillah. So, ayan, marami naka-imbak dito. Sa mga gusto mag-order sa inyo, ayan, pwede dito. Ayan. Diretso na kayo sa pabrika. So, yun lang. Nawa ay nakuhanan nyo ang aral ang video na ito. May natutunan kayo sa video na ito na kung saan ganito pala ginagawa yung mga tubo, mga hose na ginagamit natin. Ayan, no? Marami pa yan.
Ito ang mga finished product.
Opo. So, yun lang. Shukran. Assalamualaikum.